Dito kayo, oh, Jollibee, McDo. Dito kayo magsuporta ngayon sa akin. Kailangan ko dito ng kasasistan po, pagkain lang po. Kahit wala ng pera, pagkain lang po. Para sa implementation po na dito kayo nabubuhay sa aming ancestral lang po. Yumaman kayo dahil sa ancestral lang namin po. Andito na po kami. Kaya dito kayo magsuporta, hindi sa iglesia. Dahil mismo ang iglesia dito nagpaproteksyon sa akin. Tapos nagsuporta kayo sa iglesia, bad luck natin iglesia ngayon. Kay milyon daw, bilyon daw. Mga iglesia. Talagang disiplinado daw. Disiplinado. Mismo ang Nizuhidi doon sa sentral. Mismo ang nagsalita. Sige, pailusihan mo yung church dyan. Dahil yan ay, yan ang legality ngayon. Tapos nagrarally kayo dyan. Nagpakilala kayo na milyon kayo. Para marami kukuha sa inyo na politiko. Pera-peralo na naman kayo. Tingnan mo. Since time immemorial ang batas sa Panginoon, hanggang ngayon, may mga legal advisor.